Pare-pareho na rin naman tayong sawa sa mga balitang ganito, no? Ilang buwan na din naman nating paulit-ulit na naging agahan at hapunan ng mga balita na hinarang at hinaras na naman ng China ang mga Pilipino sa sarili nating dagat. Winater cannon, binangga at ninakawan. Pero huwag kayong mag-alala, may bagong bersyon ng kwento na yan. Ako si Nico Balbidina at sige, pag-usapan natin yan. Alam nyo, nitong mga nakaraang linggo, aktibong nakikipagtulungan ng Press One P H sa iba pang mga news organization at ahensya para ma-monitor ang mga influence operations dito sa Pilipinas. Kung natatandaan ninyo, ang influence operations ay ang pagpapalaganap ng mga impormasyon na naglalayong manipulahin ng mga opinyon, paningin at pakikitungo ng publiko sa mga issue ng lipunan. Napag-usapan na natin yan sa nakaraan nating video kaya maganda na mapanood nyo rin yon. Anyway, sa pagsasaliksik namin, nahanap namin isang TikTok channel na ito na merong mahigit three hundred thousand na followers at likes na pumapalo lang naman sa pitong milyon. Nagpakilala ring mga China-based journalists ang mga nagpapatakbo ng TikTok channel na ito. Ang kaso nga lang, sobrang malayo sa katotohanan ng mga kwento na hinahabi at nilalabas nila. Sa isa sa mga videos nila na as of this recording ay nasa mahigit forty thousand na ang views, sinabi nila na nagpadala daw ang Pilipinas ng mga peke na mangingisda sa Huangyan Island o Scarborough Shoal. Ayon sa kanila, pinangangambahan daw nila na militia ang mga mangingisda natin dyan. Ang cute, no? Tayo pa ngayon ang may militia. At take note ha, sa sarili natin yung dagat. Ang sarap tuloy paalala sa mga kaibigan natin to na ang Scarborough Shoal ay nananatiling nasa loob ng ating two hundred nautical mile exclusive economic zone. At dahil nasa E E Z natin yan, tayo lang dapat ang nandyan. Napag-usapan na rin natin yan sa isa pang video, kaya I recommend mapanood nyo rin yon. Heto pa, nitong nakaraang linggo lang, ipinakalat naman nila na illegal daw na nangunguha ng mga taklobo ang mga Pilipino sa Scarborough Shoal. At sa parehong video na yon, inulit nila ang maling claim na meron daw silang sovereign rights sa naturang feature sa dagat. Pero nakakapagtaka na hindi nila binanggit na ilang taon na na may mga namamataang Chinese na mangingisda na humuhukay sa mga taklobo sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. At ang mga paraan nila sa pagsasagawa niyan ay nagdudulot ng pinsala sa ecosystem ng ating karagatan na maaaring hindi na maayos. Maliban dyan, may isa pa silang video kung saan sinabi nila na ang Pilipinas daw ang nangpo-provoke ng tensyon sa West Philippine Sea. Dagdag pa nila, ikinababahala din daw nila na may mga reporter ang Pilipinas sa mga barko natin na nasa West Philippine Sea. Sa hiwalay na video, pinalabas nila na ang Pilipinas daw ang nambangga sa mga vessel ng China. At ang nakakatuwa pa dyan, sinabi nila yan habang nagpapakita ng video kung saan hinaharas ng mga Chinese Coast Guard ang mga Pilipino sa sarili nating dagat. So kung titignan nyo, ito yung barko ng Chinese Coast Guard habang binobomba ng tubig ang mas maliit na mga bangkang Pilipino. Gagaling din, di ba? Ito ngayon yung interesting na parte ng kwento natin. Yung TikTok channel na yan ay nagfa-function sa ilalim ng mas malaking media organization na China Daily. At heto pa, ang China Daily ay state-owned. Estado ang may-ari. Central Propaganda Department of the Chinese Communist Party. Ang TikTok channel na to, kasama ang lahat ng mga propaganda na nilalabas nila, ay magandang halimbawa ng influence operation. At hindi nagtatapos sa ganyan ang kanilang mga aktibidad.
Nang ilabas natin sa Press One P H ang analysis natin sa kanilang propaganda, agad sumagot ang China Daily sa paraan ng isang TikTok video at pinagbintangan tayo na unprofessional sa ani nila pagpapakalat daw na bias na kwento tungkol sa South China Sea. Ginamit nila ang pakikipagtulungan natin sa organisasyon na Internews para pagbintangan tayo na bayaran. Basically, pinalabas nila na tayo ang propagandista at sinungaling sa kabila ng madugo at mabusisi nating paghihimay sa mga ulat natin, mula sa pagsusulat pa lang ng mga report hanggang sa pag-e-edit at pagpa-publish namin ng mga ito. <laughs> Alam nyo, although hindi namin maitatanggi na medyo nakakabahala na tinitira ng isang napakalaking organisasyon tulad ng China Daily ang ating tanggapan na sobrang liit at kakapiraso lang ang resources, hindi na kami nagtataka na ganyang kalaki ang naging reaksyon nila. Alam nyo nga yung lumang kasabihan, di ba? Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Pero kung ako ang tatanungin nyo, at para sa akin lang to ha, nakakapagtaka na nakita ng isang malaking organisasyon tulad ng China Daily ang istorya na isinulat at in-upload ng isang maliit na news organization sa isang maliit na bansa. Alam nyo, sa totoo lang, halos wala nga nag-react sa Facebook at Twitter ng Press One P H nung pinost namin ang analysis namin. So yun, hindi ko tuloy maiwasang isipin na baka minomonitor na nila tayo. Kaya siguro sa ngayon, wala naman tayong ibang pwedeng gawin kung hindi pagpatuloy ang laban ng katotohanan. Malaki ang kalaban natin dito, mas malakas at mas well-funded. At sa laban ng katotohanan, matagal man at masalimuot, katotohanan at katotohanan rin lang naman ang magwawagi.